Tay, bakit nasa gitna ang kariton nyo? Hindi ako makadaan. May lisensya ba kayo? Kilala mo ba ako, Tay? Kanino na naman kaya itong kariton na itong na nakaharang dito? Tay, sa inyo to, Tay! Inyo? Bakit nasa gitna? Nasa gitna! Bakit nasa gitna tayo ang kariton nyo? Di ako makadaan. Ano po ba yung mga pinupulot nyo? Eh, bakit kasi nasa gitna yung kariton nyo, Tay? Mababangga kayo rito.
Dito nga ay dali-dali ni tatay na inayos ang kanyang mga kargada at siya daw ay aalis na lang at humingi nga ng pasyensya sa akin.
Pati ba itong nasa sako sa inyo to? Saan nyo ba to dadalhin, Tay? Di ako makadaan, Tay eh. Nasa gitna kayo eh. May lisensya ba kayo, Tay?
Dito nga ay biniro ko pa si tatay. Ang sabi ko kung mayroon siyang lisensya. At napakasama nga ng panahon mga ka-idol ko, halos umaambon-ambon pa, pero si tatay ay tuloy lang sa pamumulot ng bote. At nang aalisin na nga ni tatay ang kanyang kariton, siya ay aking pinigilan at diniklara ko na ang aking pranks mga ka-idol. Hindi ko na hinabaan para hindi tayo magkagalit-galit.
Tay, nakarami kayo? Oh. Ano pong pangalan niyo, tatay?
Amado Ramos,
Amado ano? Ah, taga saan po kayo?
taga Barangay Dos.
Oh, ako po si Kuya Leo. Isa akong charity vlogger. Umikot kasi ako dito kanina.
Mm.
Nakita ko kayo namumulot kayo doon. Kumusta naman po yung buhay, tatay?
Okay naman. Awa ng Diyos, nakakabuhay na pamilya.
Opo. Ilan po ba ang anak ni tatay?
Iisa.
Isa. Ilan po anak ni tatay?
Iisa.
Ah, dito mong taga Mendez po kayo?
Yung asawa ko, sa Valenzuela.
Hmm, kayo po taga saan? Ah, Valenzuela. Tatay, joke lang ha. <laughs> Napakasipag nyo po kahit umuulan. Gumagawa kayo ng paraan. Tatay, yung ganito po na nakuha nyo to, sa tingin nyo magkano naman po yung halaga nito?
Ay, makakabenta ako ng ano, ng isang daan.
Itong lahat ng ito, isang daan.
Oo, per kilo.
Ha?
Limang piso lang per kilo.
Limang piso lang yung per kilo. Ah, ilang taon na po ba yung anak niyo?
Benta na.
Ah, trenta na po. May pamilya na rin po.
Gaano nyo na po ginagawa yung ganito, tatay? Gaano na po katagal na kayo ay
Tagal na. Simula nung nineteen eighty-six pa. nineteen eighty-six.
Oh.
Ako ilang taon na sa Mendez.
Oh. Ako po ay nineteen eighty-seven pinanganak, hindi pa po ako nung pinapanganak. <laughs> So ayan mga ka-idol, si tatay, natagpuan natin dito sa may gilid ng sementeryo. Ano nga, umuulan, napakasama po ng panahon. Nadaanan ko siya na namumulot siya ng mga ganito. Ayan, nandun siya oh. Nandun siya namumulot. Ah, binalikan ko po, binalikan ko po siya mga ka-idol ko. Kanina kasi niroad test ko yung isang sasakyan ko. Pag-ikot ko, so naikutan ko si tatay, binalikan ko siya. Tatay, pag kailan niyo po ba ito ibebenta?
Pagka may dumaan na ng ano, nabibili ng bote.
Hmm. Oh, ibig sabihin itong napakarami na ito, one hundred pesos lang ito. Oh. Pag nabenta niyo yun, anong gagawin niyo doon?
Minsan, pabili ko pagkain.
Pambili ng bigas.
Bigas.
Mayroon pa po ba, mayroon pa po ba kayong bigas sa bahay?
Bigas, ulam. Wala na nga eh. Bumili akong gulay.
Ah, <laughs> ayun. Ayan, mga kayo, bumili si tatay ng toge at saka tokwa. Tapos pag nabenta nyo to, bigas naman. Okay. <laughs> Tatay, para gumaan yung pakiramdam nyo ngayon, akin na yung palad nyo. Susolving ko yung pambiling bigas mo. Ulam. Ano? Okay? <laughs> Ayan, tatay. One, two, three, four, five.
Thank you po.
Ah?
Thank you po.
Thank you. <laughs> Mabuti na lang, tatay, nag-road test ako. Umikot ako, nakita ko kayo dito. Okay. Ikakarga na natin yan, tay. Okay, ito na natin si tatay, mga ka-idol. Mamumulot po ulit kayo doon?
Hindi na. Hindi na.
Hindi na? <laughs> May, may blessing na, tay? Ha? <laughs> Tay, sana nakatulong ako sa inyo kahit na maliit na halaga, ha?
Uh, thank you.
Ha?
Uh, thank you po.
Okay. Sana po ba kayo nyo? Didirect, didiretso na kayo agad?
Sa amin na. Bahay na.
Sa inyo na po.
Para magluto ng ulam.
Dito po kayo. Kayo po ba yung walang bisyo?
Wala.
Oo.
Sigarilyo lang.
Sigarilyo lang.
Patay kalakal.
Oh. Tatay, masaya po ba kayo? Masaya kayo?
Masayang masaya.
Ah.
Happy, happy.
Bakit naman po? Bakit naman po? Doon po kayo to eh. Tatay, masaya po ba kayo?
Masayang masaya. Happy, happy.
Bakit naman po, tatay?
Dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na tulong.
Okay. <laughs> Yan po, tatay, ay galing kay Lord. Kasi ako kanina, ah, nagparking na ako. Tapos, niroad test ko yung isang sasakyan ko. Nakita kita. Kaya bumalik ako dito.
As, yan tatay, maliit na halaga lang po yan. Pero sana makatulong po sa inyo ha. Saludo ako sa inyo tay kasi napakasipag nyo po kahit na umuulan.
Madilim-dilim pa, ako'y nasa lansangan na.
Ah, ano po, ano po?
<laughs> Madilim-dilim pa. Ako'y uh, lansangan na, kalsada na.
Nasa labas na po kayo. Oh, oo.
Kahit umuulan, tiyaga.
Mm, mm, para po sa pamilya. Oo, ako rin tay, ganun din ako ka ano para sa pamilya. Paano po yun? Alis na po ba talaga kayo? Hindi na talaga kayo mapipigilan.
Hindi na. <laughs> Magluluto pa ako.
<laughs> Kilala mo ba ako, tay? Kilala mo ba ako, tay? <laughs> Kanina, ano ko sana kayo, papakabayin ko kayo eh. Kaso nagagalit yung mga basher ko eh, kaya iniksiyan ko lang yung pranks ko. Tay, mag-iingat kayo ha. Okay. Tabi niyo yung pera niyo, tay, para hindi na mabasa yan. Oo. Tabi niyo po. Ayan.
Thank you.
Mag-iingat kayo, tay, ha?
Okay, salamat.
Okay. Ito pa, tay. Ito pa, ito pa, ito pa.
Maraming salamat sa inyo.
Ito pa, tay. Ito pa. Tay, tay. Ito pa. Tay, mag-ingat kayo, tay, ha? Bye-bye. Ay. Hindi na ako napupulot. So, ayan mga ka-idol. <laughs> Oh, mga... Yung mga basher nyo dyan, ha? Iniksiyan ko na yung pranks natin kay tatay. Dito, dito. So, ayan mga ka-idol. Uh, napansin ko nga dito si tatay. Dito siya, oh. Namumulot siya dito kanina. <laughs> So, yung mga basher ko dyan, uh, peace out tayo. Uh, iniksiyan ko na yung pranks ko para hindi kayo magalit sa akin. <laughs> Peace out tayo. Maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo sa akin. Uh, tuloy na lang, tuloy lang lagi yung laban. Uh, four hundred K follower na tayo, road to five hundred K follower. Dahil yan sa inyong pagsuporta mga ka-idol ko. Sa lahat ng mga sulit na sumusuporta sa akin, thank you so much. Sa mga nag-share ng aking vlog, ng aking video, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!